Hello everyone! Good morning! Ako nga pala si Bia, isang EPS worker dito sa Korea. Tulad nyo, minsan rin ako nangarap makarating ng Korea at makaranas ng snow! Tulad ngayon, super enjoy ako dahil nag-i-snow. So, sa video na to is bibigyan ko kayo ng tips kung paano makapasa ng exam. Unang-una guys, kailangan alam nyo kung ano yung talagang reason nyo at kung gaano nyo talaga kagusto pumunta ng Korea. Kasi kung gaano kalaki yung dahilan nyo para makarating, siguradong sigurado akong magagawa nyo ng paraan. Ang kailangan talaga dyan guys is sacrifice, tiyaga. Dapat alam mo kung ano talaga yung goal mo, kung ano yung reason mo bakit gusto mong makarating ng Korea. Dahil kung alam mo kung ano yung goal mo, kung ano yung dahilan mo, gagawa at gagawa ka ng paraan para mag-aral ng mag-aral ng mag-aral at maipasa yung exam. Kasi kung gaano ka kadisiditong pumasa, ganun din yung eagerness mong mag-aral. Sa tulad ko, as in, wala pa talaga akong knowledge sa Korean language dati. Pero nung malapit na talaga yung exam, as in, ginagawa kong music, yung listening audio sa YouTube. Lagi ako nakikinig, ginagawa ko na siyang music instead na music ang pinapakinggan ko. Kahit na anong gawin ko sa lahat ng free time ko, talagang as in, yung listening audio talaga na reviewer yung mga pinapakinggan ko. Bali talaga sacrifice talaga. Talaga nagbabasa ako, nagpa-practice na magsulat, nakikinig ng nakikinig. Kaya pagdating ng exam, syempre, hindi naman ako ganun katagal nag-aral. Kaya dahil sa nakikinig ako ng nakikinig ng nakikinig, medyo mataas yung nakuha ko sa listening. Pero pagdating sa my reading, yung multiple choice is medyo mababa yung nakuha ko. Pero dahil mataas yung nakuha ko sa listening, eh nahatak naman yung score ko. Kaya guys, huwag kayong magsayang ng oras. Lalo na't paparating na yung eps topik exam this year. Kaya, i-sacrifice nyo muna lahat ng free time nyo is i-google nyo sa pag-aaral para makapasa kayo sa exam.
Ako noon is may work ako ng Monday to Saturday ng 8 to 5. And then, ang schedule ko ng Korean language is MWF ng 7 to 9 p.m. Kaya super pagod talaga. Kaya dapat focus talaga. Iwas muna sa gala, iwas sa mga distraction sa paligid. Talagang dapat ilaan mo yung time mo kung ikaw man ay nagtatrabaho after work, pag-uwi habang naglalakad, makinig ka na lagi ng mga Korean language listening na audio. Ayun, tiyak na makakatulong sa'yo yun. And then, during exam, dapat kalmado lang. Before exam, dapat wag magpuyat at dapat agahan nyo yung punta nyo dun sa venue na examination para hindi kayo magahol at hindi kayo matense. Ayun guys. And then, during exam, iwasan nyo makipag-usap sa mga katabi nyo. Focus lang sa inyong exam para makapag-isip kayo ng maayos kasi super higpit nila. Super higpit ng mga bantay during exam. Kasi once na mahuli ka nilang mag-cheat is automatic na disqualified ka na sa exam. Yun guys, dapat talaga sacrifice, tiyaga, and then lakas ng loob, prayers, and then yung willingness mo talagang makapasa, yun yung importante. Nga pala guys, alam nyo ba, 2 years ako nag-antay ng employer. Akala ko nga nun hindi na ako makakarating dito sa Korea. Kaya habang nag-aantay, nag-apply naman ako sa ibang work para hindi ako mabakante. Mahalaga din na dapat wag lang kayong mag-focus sa isang plan, wag lang kayong mag-focus sa isang goal. Halimbawa is gusto niyo makarating ng Korea, pero wala naman talagang kasiguraduhan kahit na nakapasa ka ng exam is hindi 100% na makakarating ka na dito. Depende pa rin yan kung may mag-select sa iyong employer. Kaya dapat may plan B ka. Kaya ako, naghanap muna ako ng ibang work habang nag-aantay para hindi sayang yung oras ko. Siyempre, mahirap ang buhay, diba? Ayun guys, give up na sana ako pero as in a surprise talaga ako na sa wakas nagkaroon ako ng employer after 2 years and nandito na ako ngayon sa Korea at sincere na din. Kaya talagang as in napakalaking blessing at sobrang thankful and grateful talaga ako sa mga pangyayari sa buhay ko. Kaya sa mga eps aspirants ngayon, good luck and sana huwag kayong sumuko and galingan nyo.
Magtiyaga kayo, mag-sacrifice, and alam kong kayang-kaya nyo yan. At saka guys, nga pala, huwag nyong alalahanin kung matalino man kayo o hindi. Basta matyaga kayo, siguradong sigurado akong maipapasa nyo ang exam and magtiwala lang kayo sa inyong sarili. Huwag kayong matitense during exam and yun lang po ang aking maipapayo sa ngayon. Good luck po sa lahat and God bless and aja aja hiting! Sana'y nag-enjoy kayo sa panonood ng aking pag-ice fishing kahit wala naman talaga akong nakuha. <laughs> Nga pala guys, pasilip ko na rin sa inyo yung view dito sa may Hwacheon Sancheoneo Ice Fishing Festival. Pauwi na nga pala ako ngayon and sana'y makatulong tong video na to para sa mga EPS aspirant. Bye guys! Thank you!